Namunga ulit ang mga kalabasa. Ulit ng bunga ng kalabasa. Oh. Parang gusto pang humabol ay. Yun oh. Oh, ang dami pa rin bunga ng kalabasa. Nagbubunga pa rin. Ayan, dami pa rin bunga. Ay, marami siyang bulaklak at saka yung talbos. Kuha tayo ng kalabasa din. Pangbulang lang. Ayan. Kakain pa rin tayo ng fresh na mga gulay kasi oh, marami pa rin. Ayan. Kanina nga, ang dami doon. Ang dami pa rin namumunga. Kalabasa. Ayun. Oops. Katuwa.